Yan po guys, nandito po kami sa S M Tanza. Naghanap-hanap po kami ng pwedeng kainan. Tiyan mo si Tita sa may kaway-kaway, kala mo prinsesa. Tiyan nyo guys, ang lawak-lawak talaga ng S M Tanza, marami pang tao. Tiyan nyo ako guys, palakad-lakad. Napupuntang playground pero wala rin. Tingnan nyo guys, ang laki-laki talaga S M Tanza. Tapos madami ring bumibili-bili dito. Bala, si tatay mag, nagsasabi na punta na lang tayo sa labas. Yan po, dito na lang po kami para maka, ah, makahanap kami ng samgyupsal. Wala kasi po, wala po kami. Yan na po guys, nandito na kami po sa Samgyupsal. Naghahanap-hanap po kami ng pwedeng ma-orderan. Yan po, naghahintay-hintay po. Yan po, nagasandok-sandok na si Tita Samong. Kaya pala tumataba. Sige, sige ano, kain-kain. Tingnan nyo guys, sandok pa ng sandok. Dalawa-dalawa pa yung ano niya, oh. Lah, kadami pa. Grabe talaga si Tita Samong. Ako dyan guys, nagatingin-tingin pa ako guys. Hanap-hanap pa po siya, pwede makainan para magtaba pa siya. Yan po guys. Hindi ko po alam kung anong pagkain niya, pero, pero, gus, pero kinuha pa rin ni Tita Samong para magtaba pa ulit siya. Yan guys, sasandok na siya. Mmm, sarap. Yan, sarap. Yan na po, papunta na po si Tita Samong sa upuan namin po. Yan na, nag-serve na si Tita Samong ng, ng mga pagkain. Yan na, maya-maya, luluto na si Chef Kabakadabra na si Lolo Dads. Ano, naga, naga, tingin-tingin si Lola Nets. Yan na po, nag, yan na po, dina, paandar na po yung mga stove. Yan po, nakatingin si Lola Nets. Siya si tatay, nag-smile-smile pa. Nag, nag, ano na rin siya. Nag-serve na rin siya. Yan na po, nagkakain-kain na si ano, Oo Dads. Kain-kain na mga chicharon. Yan na po, nagaluto na po. Yan na. Nagluluto na po sila guys ng beef. Beef. Yan po guys, nagluluto po sila ng beef and pork. Yan po si yung naka, yung naka-orange yan po, yan po ang lola ko. Tapos yung yellow po na yan, yung lolo ko. Si Tita Samong nag-thumbnail, thumbnail pa. Kala mo prinsesa. Tiyan mo si tatay, naga, nagluluto pa. Kaya tumataba. Tiyan mo si Lola Nets, nagbibideo.
Para may post rin siya palagi. Yan si Chef Lolo Dance nagluluto. Yan na po guys, habang nagluluto-luto po si Lolo Dance, parang feel na feel talaga niya, parang chef talaga. Maya-maya po, kakain na po. Yan na po, minabaliktad na po nila, parang makakain na. Yan si tatay, marunong pa. Yan pala guys, marunong pala mag-chopstick si tatay. Yan po, nagsalita-salita pa. Yan po ang pork and beef. Dalawang stove pa talaga. Dami-dami po yan. Di rin na po namin niya mabilang. Yan na po. Yan na, unlimited po yan. Lahat ng pork and beef. Basta walang leftover. Dapat makain mo hanggat kaya mo. Yun, dapat kainin mo lahat. Oh, yan na po. Nagkakuha-kuha na po. Diyan mo si Lola Nets. Kain ng kain na. Yan po. Nagabaliktad-baliktad na po ulit. Yan na po. Nagakuha-kuha na po para kay... Yan po guys. Nagsasandok po ako ng kanin kasi ako gusto talaga ng kanin para tumaba po ako. Yan, maya-maya po, sandok na si Tita Samong. Tiyan mo guys, nagakuha-kuha na ng plato si Tita Saming. Yan na po, nagsasandok na po siya. Tiyan nyo guys, J K Samgyupsal. Yan na po guys, nagkakain-kain po ng, ng gulay si Lola Nets. Ay, marunong na pala mag-chopstick si Tita Samong. Tiyan nyo guys, nagkakain na po sila. Sarap-sarap. Yan nyo guys, nag nagkukuha na ng pork and beef si tatay. Yan na po guys, tiyan nyo ang usok. Ang sarap-sarap usok, parang gusto ko kainin. Yan na po guys, ang daming-daming gulay.
Ano, Jiro? Busog ka na?
Yan po guys, nakatunganga ako.
May gulay pa, nak. Anli yan, nak.
Kasi po, busog na busog na po ako dyan. Yan po guys, ang sarap yung kinakain ni Lola Nets.
Ito man, gunting ma, oh.
Yan po guys, kumakain na po sila. Kasi unlimited po talaga para ma magtaba pa talaga sila. Tiyan nyo guys, kumakain pa rin sila hanggang ngayon. Unlimited po kasi. Ako po, nakatunganga na lang kahit saan. Mmm, sarap. Lola Nets. Nag-smile-smile pa oh. Tiyan nyo guys, si nanay, kain-kain. That's ako, nagkain ulit po ako. Yan, yan po guys, nagakuha-kuha na po si Tita Samong. Bye!